Alam ninyo, nalulungkot ako dahil naiisip ko kasi na nakakaladkad ang mga naniniwala sa Diyos, ang mga nakakakilala sa Panginoong Diyos. Nakakaladkad ang pangalan ng ating Panginoong Hesus dahil sa mga maling gawain, sa mga maling gawain ng mga senador na nakakaalam ng mga salita ng Diyos. Una, si Quiboloy. Nakakaladkad ang pangalan ni Jesus dahil sa pangalan ng kanyang relihiyon, dahil sa mga kaso niya. Ang sama ng loob ko dahil ginagamit nilang the holy name para lang mandaya, para lang manlinlang na sila ay matitinong tao. Ang sama na talaga ng mundo, mga kapatid. Tapos itong si Joel Villanueva, anak ng founder ng isang sekta, nasasangkot at tagapagtanggol ng isang taong may kasong pagnanakaw sa kaban ng bayan. Pati rin si Cayetano, tagapagtanggol. Tagapagtanggol ng alam niyang may kasong pagnanakaw. Bakit ganito na ang nangyayari sa atin? Bakit ninyo ginagamit ang mga salita ng Diyos para lang manlinlang? Para mapaniwala ninyo kami na kayo ay matitinong tao? Bakit?
Alam ninyo, kayong mga senador na pati si Marcoleta, nagbabasa siguro yan, marami siyang alam na salita ng Diyos. Alam nila yung mga sampung utos ng Diyos. Alam ni, alam niya ang about blasphemy. Bakit ipinagtatanggol ninyo ang isang taong nagmumura sa Diyos? Hindi nyo dapat, mas matatalino kayo sa amin. May pinag-aralan kayo. Nagtiwala po kami sa inyo, pero bakit ninyo ginagamit ang, ang mga paniniwala ninyo kuno? May paniniwala ba kayo? Ang, hindi ko talaga mapigilan dahil itong si Marcoleta, ang taas, ang taas. Kaso pinagtanggol niya ang taong may nagmura sa Diyos. Nakita niya yun, naki-, napakinggan niya yun. Si Joel Villanueva, bakit nasa sampung utos ng Diyos na huwag magnakaw? Bakit? Bakit po kayo nasasangkot sa mga ganito? At bakit po ipinagtatanggol nyo ang mga may kasong pagnanakaw? Di ba ang sabi ng Diyos, ang bilin niya, ang bilin niya, huwag tayo tumanggap ng kahit anong suhol. Dahil ang suhol na yan ay magpapabulag sa atin ng pagtatakpan ng katotohanan. Dapat ang ipagtanggol ninyo yung mga mahihirap, mga anak ng mga byuda. Bakit po, Senator? Pati si Alan Peter Cayetano, sobra kong hinahangaan. Bakit? Senator Cayetano, bakit po pinagtatanggol ninyo ang taong pinagmumura ang Diyos? Bakit? Bakit po?
Sana naman po kayo ay nasa Senado, gamitin ninyo ang ibinigay sa inyo ng Panginoong Diyos na talino para ipagtanggol kami na mahihirap. Hindi po ipagtatanggol ang mga masasamang tao dahil po may kapalit. Hindi, mahirap bang mahalin ang mga Pilipino na walang kapalit? Mahirap ba ipagtanggol ang Pilipinas na walang kapalit? Pasensya na po kayo, nakapambahay po ako. Hindi na ako nagpalit dahil baka po makakalimutan ko kasi ang mga sasabihin ko kung ano yung naiisip ko ngayong oras na to. Tanong ko po sa inyo, mahirap ba mahalin ang Pilipinas na walang bayad? Mahirap ba ipagtanggol ang Pilipinas na walang bayad? Bakit kailangan may kapalit? Bakit lahat ng kilos natin ay may kapalit? Yan po ay pagmamahal. Pagmamahal po sa pera. Nakakalimutan na po ninyo. Kayo po na nakakaalam ng mga salita ng Diyos. Nakakalimutan na po ninyo ang kanyang mga salita, ang kanyang mga pangaral, na dapat kayo po, kayo po ang mauunang mangangaral sa amin dahil kayo po ay nandyan sa mga matataas na posisyon. Pero bakit kayo ang nauunang nagtatanggol? Bakit po kayo ang nauunang nagtatanggol sa taong may nagmura sa Panginoong Diyos? Hindi na po tama ang ginagawa ninyo. Sana mapanood ninyo ito. At sana hipuin kayo ng Panginoong Diyos na mahalin ninyo ang ating bansa. Mahalin ninyo kami na walang kapalit. Na gumawa po kayo ng kabutihan. Dahil po, dahil po sa ginagawa ninyo, lalo tayong nalulunod. Hindi lang po tayo nalulunod sa baha, pero nalulunod na po tayo sa kasamaan. Na dapat kayo ang maging ehemplo. Ibinoto po kayo namin dahil taglay ninyo ang paniniwala sa Panginoong Diyos. Pero naka, napaka,